Mahal. And nung bandang teenager na ako hanggang 20s, nagsimula na ulit ako gumawa ng pelikula. Tapos nakikita ko siyang nakikihalubilo sa mga tao. Ang napansin ko sa kanya, kahit saan siya magpunta, alam naman natin, kahit saan siya magpunta, "Ate Guy, Ate Guy, pa-picture, Ate Guy, autograph," ganyan. Alam nyo guys, naalala ko kung sino. Pag tinitignan ko Mami, yung ehemplo ni Hesus Kristo, na wala siyang pakialam. Kahit sino ka man, mayaman ka, mahirap ka, janitor ka, doktor, engineer, architect, wala siyang pakialam. Kasi ang tingin niya sa'yo, tao. Tao na may buhay. Tao na may puso. Kahit inoobserba namin siyang ganun siya. Sabi ko kaya pala, mahal na mahal na marami ang aming ina. Grabe. Simula noon, syempre, alam natin, ang dami natin pagsubok sa buhay. Hindi kami naiiba doon. Grabe rin yung pinagdaanan namin sa buhay namin. Grabe rin yung pinagdaanan ng aming ina. Pero mas, inisip ko rin, mas nasa-sensationalize kasi nasa mundo ng show business. Pero kung hindi dahil sa loob ng show business, bawat isa sa atin, lahat tayo may pinagdadaanan. Sa likod ng mga ngiti natin, sa likod ng mga tawanan natin, pag nagkakasama-sama tayo mga kaibigan, nagtatawanan tayo, chismisan, kwentuhan, pero pag uwi ng bahay, nasa loob ka na ng kwarto mag-isa, nandun na, mapasok na yung problema mo, naiisip mo na kung ano yung gagawin mo kinabukasan, saan mo kukuha yung pang-tuition, saan mo kukuha pang bayad ng bahay, di ba? Pero si Mami hindi ganun eh. Malakas ang tiwala niya at pananampalataya niya sa Panginoon. At yun yung magandang example na kinalakihan namin. Kahit anong marating mo sa mundo, kahit na nasa cloud nine ka na, kahit gaano karami mo ng pera, si Mami, napaka down to earth. Alam natin yan. Marami na kasing nangyayari sa mundo ngayon, nagkakagulo, nagpapatayan. Alam niyo, pag nanood kayo ng news, ate, puso niya, binigay niya yung sarili niya sa lahat. Sa lahat ng tao. Lahat kayo nandito. Ngayon, grabe nakakamangha. Dito pa lang nakikita ko kung gaano karami sa inyong nagmamahal sa aming ina. Tama rin yung sinabi ni Ate Lo.
Dahil ang aming ina, siyempre public property, aminin natin. Napakahalaga sa amin ang oras niya. Ang oras niya, pag nagkakasama kami, halimbawa sa beach, yung biglang ano, spontaneous eh. Biglang, miss ko yung mga anak ko. Anak, halika, tayo beach. Ganun. Yun yung mga cherished na moments namin. And alam natin si Mami may mga powers yan eh. Katulad nung ano, halimbawa, pa uwi na kami galing show sa States, kami ni Kiko. Hinatid niya ako sa airport. Ang dami namin pinagkwentuhan. Ang dami namin shinare sa isa't isa. Hinatid niya ako sa airport. Economy class. Ganyan, ganyan. So, punta na ako sa gate. Nagantay na ako. Pagantay ko sa gate, paging Christopher Lee, please go to ganyan. Kinabahan ako, baka, anong ginawa ko? Anong ginawa ko? Kinabahan ako. Bakit ganun? Tinatawag ako. So, pumunta ako sa mga officer. Pinalitan ng first class yung flight ko pa uwi. Sabi ko, what is this? Sabi, Miss Narcy, ganyan, ganyan, ma'am. May mga ganun siya. Na magtataka ka kung anong kakayanan niya. So, grabe, grabe si Mami. And kung magkukwento pa ako ng mas marami, marami pa talaga akong gustong i-share, baka abutin pa tayo ng umaga. So, anyway, maraming maraming salamat po sa inyo and maraming maraming salamat po sa pagdating. Thank you.
Actually, ano, sobrang kasi sunod-sunod eh. Alam mo yun, parang <laughs> ang hirap tanggapin. Ang hirap tanggapin kasi sunod-sunod. As in, tapos malalaki, lahat malalaki, no?
Reyna?
Ibang klase.
Marina, mga ano.
Tapos kanina nga, nung papalapit ako sa
Coffin niya.
coffin. Ano, kumakaba yung sobra.
Kinakabahan kayo?
Parang sabi ko, ano ba ito? Sabi ko, bakit ganito? It's really unbelievable. So up to now talagang sobrang
Di ka panipaniwala.
oo, lahat-lahat. Tapos ngayon si Pope Francis naman.
Pope Francis.
So di ba parang ano bang nangyayari? <laughs> Ano nangyayari?
Totoo yun. Naiisip na eh, no? Mag-iisip.
Ano nangyayari?
Pero ano pong ano, memorable ano niyo kay Ate
Memorable yun.
Mga fondest memories, meron pa ba kayo?
Guy? Nakatrabaho niyo po ba siya?
Alam nyo, ganito nga yan eh. Mula pagkabata kasi syempre lumaki ako sa mga pelikula ni Ate Guy from Atsay, Bona, Himala, Tatlong Taong Walang Diyos, etc.
Ate Guy.
Tapos family namin basta Sunday yan, Superstar, <laughs> lagi naka-open yan. So, hindi mo maikakaila na yung generation na yan influenced me, no? Kasi yun yung mga panahon na nangangarap ka bilang maging artista. So talaga na-influensyahan ka ng mga Galing niya sa pag-arte, lalo na sa mata na lumalabas. So, hindi ko ikakaila na siyempre, naka-influence sa akin yun as an actor.
Eh, kayo po ay magaling ding actor, di ba? Ano po yung nakuha niyo kay Ate Guy bilang actress na style niyo sa pag-acting?
Yun na nga, yun nga mismo yung mararamdaman mo sa yung hindi ka kumikilos kasi siyempre ako naman kasi gumagawa ako ng iba't ibang ano eh, ng iba't ibang genre, no, iba't ibang role. Alam mo yung kahit hindi ka kumikilos ang mukha mo, pero nararamdaman mo sa mata, ayun talagang malaking bagay yan na nai-contribute ni ano sa aking style of acting and then lahat ng mga siguro sumunod na henerasyon.
Acting.
Pero ang nakatrabaho ko lang kasi talaga ang legacy niya na sila Lotlot, si Matet, si Janine.
Ah.
Kaya lang ito na
Wala kayong movie?
Ang galing niyo pareho, hindi kayo nagka-tsansa?
nga eh. Hindi, ito na nga.
Hindi nagkaroon ng chance.
No, itong last year, kami ni Ricky Lee mismo, tsaka ang producer si Edith Fider, nag-conceptualize ng isang movie na para siyang sequel ng Himala. Sequel, na quote and quote, hindi talaga sequel kasi parang di ba binaril siya. Pero this time, meron palang na buntis siya, nagkaanak siya, ako yung naging anak niya. So, hindi ko nakukwento kung ano yung...
Ay, siya yun.
Parang nakwento niya sa amin yan before.
Ah, talaga.
Oh, parang
Before, nabanggit niyo po sa amin.
<laughs> Oo, so
oh, nabanggit niya sa amin. Hindi pala natuloy yun, no, sayang.
inaano pa lang, ako nakarating na kay Ate Gay, alam niya na, ano na, umuo na siya, okay na siya. Pero yun nga, so, di ba? Parang sayang, hindi
Sayang, no?
Sayang.
na matutuloy.
<laughs>
It's one of the biggest dream an actor could have
To work with her, no?
to work with her.
Noranian po ba kayo?
Oo naman.
<laughs>
Well, pero
Ano niyo, patunayan niyo nga po. Anong favorite movie ni Ate Guy?
walang himala.
Ah.
<laughs> Wag na, hindi kasi naman, <laughs> hindi, ako naman kasi, syempre, ayoko naman ng maging bias ako.
Kayo yung male version ng Walang Himala.
So, yung generation nila, lahat sila ang mahal ko.
<laughs> Pagkagaling.
Lahat sila magagaling. So, ayokong masabihan na ako'y Noranian or Vilmanian. Pero all talagang lumaki ako sa kanyang pelikula.
Thank you, Sir John.
Maraming salamat.
Ah, Bagman 2?
Bagman.
Bagman 3? 2, 3?
Bagman, hindi siya sequel. It's another story of Bagman. Oo.
Ah.
With Judy Ann Santos.
With Judy Ann Santos and Arjo Atayde.
Bakit wala na? Ah, anong role niyo po ba ito?
So, well, ako yung kanyang main <laughs> antagonist.
Ah, first time to work with Juday?
<laughs> Hindi, several times naging anak ko na yan eh, sa nursery, sa mga teleserye sa ABS-CBN.
Ah.
So, maraming beses na rin kami nag-work. And of course, it's always a great experience to work with the
Okay.
Young superstar.
is she the queen, the young superstar? <laughs> Oo, hindi pa siya tinatawag na queen na ba ang tawag?
Hindi, queen of ano siya, drama.
Queen of soap opera.
Soap opera.
Ayan. Siyempre laging ano yun. Laging oo nga eh kasi parang
Ayoko na nga siya tawagin queen eh, kasi yung mga queen namamatay.
Ay!
<laughs>
Kakainis, di ba? Pero anyway, di. Ano po, kailan nag-shoot na po ba kayo?
Tapos na, tapos na.
Ah!
Hindi, hahanapan na lang ng kung kailan na ilalabas kasi parang nabili siya secret daw ng isang malaking parang streaming ano.
So, hindi papasok sa film fest?
Ay, hindi siya eh, hindi siya. Parang series ata siya alam.
Parang Bagman ni Arjo, ganon.
Yun mismo, si Arjo mismo.
Hindi, kasama nga si, yun mismo si Arjo kasama. So, TV show, teleserye.
Para siyang teleserye, pero I think sa isang streaming ano siya, product platform siya gaganap.
Platform.
Hindi, I mean, may
Pabiyo yan eh, kaya Prime.
Oo.
bago po kayo after sa Pamilya sa.
Well, I'm doing Lolong ngayon with the GMA7 and then I'm doing some other shows like meron pa rin ako mga gagawin sa ABS-CBN. And then after ng Lolong, siguro meron na ulit.
Buti nakakatawid-tawid ka, di ba?
Oo.
How does it?
<laughs> Nagpapaalam naman ako sa ano, sa Star Magic kasi Star Magic ang management.
Yes. Kinukuha na ng GMA yung Star, di ba? How does it feel na parang open na open?
Ako masaya ako doon kasi parang at least hindi ko nararanasan yung competition ng dalawa. Para sa akin, mahal ko yung dalawa, pati nga TV5 eh. So, sobrang saya ko bilang isang aktor na nakakagawa ako ng lahat ng project sa lahat ng networks.
Mapalad ka na tiyempo mo, Sir John, no?